Ganap ng bagyo ang binabantayang low pressure area ng PAGASA sa loob ng P A R na pinangalan ng Huaning, pero ayon sa Weather Bureau, wala naman itong direktang epekto sa bansa. Samantala, ang trough ng bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility ang nakakaapekto sa kanlurang bahagi ng Luzon, habang patuloy pa rin na umiiral ang hanging habagat sa Southern Luzon. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, as of two A M kaninang umaga ay naging ganap na bagyo na ang binabantayang low pressure area sa loob ng P A R na pinangalanang Bagyong Huaning. Huli itong namataan sa five hundred thirty-five kilometers east-northeast ng Itbayat, Batanes as of ten A M kaninang umaga. Ayon sa Weather Bureau, wala itong direktang epekto sa ating bansa at papalabas na ng P A R. Samantala, ang trough ng minomonitor na bagyo sa labas ng P A R ang nakakaapekto sa northern at central Luzon na nagdudulot ng kalat-kalat na pag-ulan sa nasabing lugar. Patuloy pa rin na umiiral ang hanging habagat sa bansa, bagamat humihina ito, ay nakakaapekto pa rin sa bahagi ng kanlurang Luzon. Habang maaliwalas sa panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa, pero inaasahan pa rin ang mga biglaang pag-ulan dulot ng isolated thunderstorms. Para sa magiging lagay ng ating panahon bukas sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty degrees Celsius as nasa ninety percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty degrees Celsius at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to twenty-eight degrees Celsius ang agwat ng temperatura at ninety percent ang tsansang uulan. twenty-three to twenty-seven degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at ninety percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-four to twenty-nine degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at seventy percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa fifty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-four degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa ninety percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-three ng umaga at lumubog ng six seventeen ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.